Hi guys! Ayan, napakaganda ng tanim ni Papa ditong upo ko. Yung bilog, daming bunga. Lalaki pati. Ito oh. Tapos ayun. Ang ganda. Libre na pang ulam. May gulay. Gugulayin na lang. Ito bakit kaya ito nag-ano? Ah, namatay na yung ano niya. Tapos ito pa. Ayan. Ang lalaki nila. Tapos ito. Ito kanina, pinitasan kanina. Oh. Ayan yung isa. Dito yung pinitas kanina. Dito. <clears throat> Tapos ito. Umaakyat na sa bubong. Ay sa. Dapat hindi sila makaakyat doon. Ayan. Ang dami pang maliliit. Ayan, ganyan lang yan. Laki. Dito lang sa likod ng bahay namin. Ayan. Mahilig kasi magtanim ang papa ko ng gulay. Saka malamig yung kamay niya. Lagi siya nakakapatubo ng mga gulay. Ano, tinatanim niya. Tapos, ito, ayun pa oh. Nasa ibabaw ng ano. Malaki na nga yung isa. Ayun. Ayun yung isa. Malaki na. Akala nga ni Papa hindi na ito mamumunga. Papatayin niya na sana. Tapos biglang nakakita kami ng bunga. Ayan. Ilan ang pinitas namin ditong malaki? Apat na. Apat na malalaki na. Ayan. Ang ganda oh. Tapos hindi ka na mamumroblema sa gugulayin. Ayan. Ang ganda.